Na itlog to? Maganda may egg drop to. May egg drop
Egg ka
Ano,
mo lang yung egg.
pang...
pakakainin lang natin ang mga kasaysayan. Eh. Yan mo.
Ubusin nyo lang itlog namin doon.
Tangina ka, yabang mo.
Kahit tatlo lang.
Hindi na nilalagyan na itlog yan.
Hindi nalalaga, hindi na ilalaga, i...
Hindi na nilalagyan na
Maki in the house.
Ah, ano lang.
itlog yan.
Tol, video mo nga kami. Ang YouTube.
Ah, pati pag video, utusan nyo pa ako.
Oh, matama yan kaya mo.
Puta, nagre-reklamo na oh.
Nanunumbat ka na ba?
Kayo pumabalik-balik, hindi kayo na
Ha? Nunumbat ka na ba?
Di nakaupo ka lang naman eh habang binibideo eh.
nahirap.
Kunti lang.
Ang ina nyo, aalis na ako sa kwarto nyo.
Ako, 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 ako. Ako, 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 ako. Yan, yan si Bago. Nagreklamo na. Ayan.
Astig na to eh.
Dibdiban mo, dibdiban mo.
<laughs> Huwag na.
Dibdiban mo.
Namamaga na nga dibdib, dibdib.
Ha?
Asa si Mars? Ay naman. Ayun si Eric.
Sonya.
Eric.
Picture mo yung basura.
Ayun, si Mac!
Oh, kapigala!
Ayun. Ayun si Mac dumarating.
Yun. Kaya si Mac.
Napasubsob.
Laging on time. <laughs> On time ng kainan.
On time.
Wala pa ako sweldo eh. Wala pa ako sweldo nga eh.
Yan.
Ito.
Yan, baboy. Tabapchoy na. Di ba?
Panis sa... Ay, ito pala si Mac ang dapat lumaban dun eh.
Ano luto niyo? Ano naman niluto niyo?
Oo, sa akin
Sana eh.
Saan?
nag-challenge
Ano pala
Talo kami.
dito.
eh. Tinalo kami lahat saka bunong braso pare.
Sa? Nang, nang ano?
Kaya lang yung nag-iisang alas namin, umayaw na nung
Dito.
Sa saan?
Hindi ko nilabanan to,
talo na kami.
Bunong braso.
labanan ako.
Saan?
Natakot na ako.
Pinanis kami.
Tol, paminta.
Hindi, wala kasi si Bago eh.
Maliit pa.
Tingnan mo ha.
Mamaya na kasi timpla niya pag
Wala ako sweldo ko.
Ito po ang niluluto
nandito na yun.
O, tama na.
namin, sopas.